Something's getting in the way. Something's just about to break.
Kung emo ka nung dalawang libo at may playlist na puno ng heavy riffs at hugot lyrics, malamang nandun ang The Diary of Jane. At syempre, galing yan sa Breaking Benjamin. Nabuo ang banda noong dalawang libo't isa sa Pennsylvania. Original lineup? Apat sila. Benjamin Burnley sa vocals at rhythm guitar, Aaron Fink sa lead guitar, Mark Klepaski sa bass, at Jeremy Hummel sa drums. Ang pangalan na Breaking Benjamin galing sa isang kwento kung saan si Ben, habang tumutugtog sa gig, nabasag yung mic. Tinawag siyang "Thanks to Benjamin for breaking my mic." Kaya doon ipinanganak ang pangalan. Unang album nila, Saturate, nagpakilala ng matinding alt metal post-grunge sound, pero mas sumabog sila sa mga susunod na albums, We Are Not Alone at Phobia, kung saan lumabas ang mga classics gaya ng So Cold, Breath, at syempre, The Diary of Jane. Ito yung kantang kahit di ka fan, siguradong narinig mo na sa radyo, sa gaming soundtrack, o sa mga emo barkada. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng lineup conflicts at hiatus. Umalis si Jeremy Hummel, sinundan pa ng mga legal issues at health struggles ni Ben. Dumating sa punto na si Benjamin Burnley na lang ang natirang original member. Pero hindi doon natapos ang Breaking Benjamin. Bumalik sila dala ang bagong lineup at isang fresh energy. Ang comeback album nilang Dark Before Dawn, nagpapatunay na matibay pa rin sila, parehong heavy at emotional. Breaking Benjamin ang naging tulay ng emo at metal para sa mainstream. Sila yung banda na kayang magbigay ng angst na pwedeng i-headbang at ihugot sabay. Ngayon, ang Breaking Benjamin lineup ay Benjamin Burnley, lead vocals, rhythm guitar; Jason Rauch, lead guitar; Keith Wallen, rhythm guitar, backing vocals; Aaron Brook, bass, backing vocals; Sean Foist, drums. Patuloy silang nagtutour at buhay na buhay pa rin ang emosyon ng kanilang musika. Follow Dasha Story for more band stories.